90% ng mga Pilipinong 10 taong gulang ang hirap sa pagbabasa, ayon sa Program for International Student Assessment. Ibig sabihin, 9 sa 10 sa kanila ang hindi naiintindihan ng nakikitang nakasulat na mga salita. Tumataas din ang bilang ng mga batang Ingles na ang ginagamit na salita na ayon sa PISA ay may epekto sa ginawa nilang pagsusuri. Mas mababa ang nakuhang marka ng mga estudyanteng hirap sa paggamit ng wikang Filipino.
Paano ba natin ma-address itong problema ng bansa? Binuo ko ang Lampara Reads kasi nalaman ko yung datos ng maraming mga batang hindi nagbabasa. May mga teachers ako nakakausap, may mga libro. Ang 7 years old, kapareho lang ng libro ng isang teenager, like 16, 17 years old. So nagulat ako, ang isang teenager hindi marunong magbasa. Paano siya makakapagtrabaho kung hindi naman siya marunong magbasa? So it's tragic. Hindi ka naman mag-survive sa mundo kung hindi ka marunong magbasa. Para sa akin, isa itong trahedya. Isa siyang trahedya na kailangan solusyonan kaagad-agad. Hindi dapat magpatumpik-tumpik. Meron akong responsibilidad bilang publisher nung ginagawa ko to para sa batang Pilipino. Kailangan niyang magbasa. Kailangan niya itong libro na to.
Bilang tugon sa lumalalang problema sa pagbabasa, binuo ng Lampara Books ang Lampara Leveled Reader Series mula sa panulat nina Victor A. Villanueva at Daisy Jane Calado at illustrations ni Cha Gatchula. At aprobado ng Early Reading Teachers. Binubuo ito ng dalawang sets ng 150 books. Isa sa Filipino, ang Magbasa Tayo, na sumusunod sa Marungko Approach, at isa sa English, ang Let's Read, na gumamit naman ng Systematic Phonics. Bawat set ay may 5 levels, A to E, para sa sistematikong pagtuturo sa mga bata ng pagbabasa.
Ang target natin para sa Lampara series ay yung mga bata nagsisimula pa lang magbasa. Sila yung mga batang nasa kinder, grade 1, grade 2. Kapag naayos natin yung pagtuturo sa mga batang ito, sa antas na ito, malaki yung chance natin na 5, 10 years from now, they're doing better than the children now.
Para naman sa mga guro, inisip natin yung sulit na pag ginamit ni teacher to sa isang purpose, hindi lang siya malilimitahan doon sa original niya na fluency purpose, pero magagamit din niya ito for listening comprehension, reading comprehension, writing.
Kasi pag nagturo ka ng pagbabasa, hindi sapat na magaling ka magturo, kailangan din merong babasahin yung mga estudyante mo. Pag tinitingnan mo yung mga pag-uusap tungkol sa ano ba yung kulang sa pagtuturo ng pagbabasa, laging hindi magaling yung teacher o laging walang classroom, pero napakahalaga ng tamang materyales para may babasahin yung bata. Nagturo ka magbasa, dapat may babasahin maayos.
Ang Lampara Read Series na Magbasa Tayo at Let's Read ay may sistematikong disenyo para mas madaling maituro ng mga guro at mas mabisang matutunan ng mga bata.
Mahalaga na kapag nagtuturo tayo sa mga bata na magbasa, meron talaga tayong explicit at systematic na pamamaraan. Hindi siya anything goes.
Ang sequence ng mga titik kailangan organisado na hindi ka labo-labo, no, kapag nagturo ka ng mga titik. Dahil sistematiko yung sequence ng mga letters. Sistematiko rin yung paggamit ng mga salita.
So yung mga panimulang titik ng Marungko ay MSA, IOB. Ituturo muna natin siya ng hiwa-hiwalay. Tunog ng M ay M, tunog ng S ay S, tunog ng A ay A. Pagkatapos nun, mabubuo mo na nga yung mga salita tulad ng asa, masa, ama. Pagkatapos nun, pag nagdagdag ka ng isa pang titik na I, makakabuo ka na ng misa, <clears throat> isa, mami. Kapag nadagdagan yung titik natin, susunod doon ay O, meron ka ng oso, baso.
At sa pagbuo ng mga salita, nakakabuo ka ng makahulugang pangungusap. Sa mga makabuluhang pangungusap na yon, natututunan ng bata, ito ang titik, ito ang itsura niya, ito ang tunog niya. Pagkatapos, ito yung mga salitang nabubuo. At kilala ko yung mga salita.
Kasi dinidiscourage natin yung mga bata na isipin na ang mga salita ay in isolation. Pangalawa naman na maipagmamalaki natin na katangian or feature nitong ating series, yung paggamit ng mga word patterns sa isang konteksto ng kwento.
Flexible yung mga kwento kasi sa kwento pa lang, no, marami nang pwedeng magkaroon ng option yung teacher.
Binibigyan kasi natin ng karapatan yung mga teacher na iugnay siya doon sa kanilang ginagamit na material para meron silang power over it.
Dahil ang una mong kailangan gawin bilang isang teacher ng reading ay mapakilala mo yung titik para makabasa sila ng salita at makabasa sila ng pangungusap, makabasa sila ng kwento. Pero dahil bilang isang teacher ng reading, teacher ka rin ng language.
Maaari mo siyang gamitin bilang springboard para doon sa skill na yon na noting details, problem solution, cause and effect. Oo, marami siya talagang gamit kay teacher dahil ginawa natin yung disenyo na flexible at hindi restricted doon lamang sa original niya na function.
Mahuhusay, masipag, madiskarte ang ating mga guro dito sa Pilipinas. At kung bibigyan natin sila ng tamang material sa pagtuturo ng pagbabasa, tiyak na mas tatalino ang mga batang Filipino.
Meron tayong problema sa antas ng pagbabasa at ito ay nireport ng PISA. Yung mga bata na tinest ng PISA, nasa upper high school level na sila, di ba? Malamang yung mga batang yon na tinest at nag-register na mababa sa PISA, sila yung mga bata na ayaw magbasa at mababa yung kakayahan sa pagbabasa or both. Pero kung ang pagtuturo sa'yo ng pagbabasa, ito ang titik. Ang titik na to, pag pinagsama mo sila sa isang paraan, magiging salita. Kapag pinagsunod-sunod mo ng maayos yung mga salita, bumubuo siya ng isang pangungusap. Pag nagsama-sama yung mga pangungusap sa isang direksyon ng kwento, lahat yon ay merong saysay. Kapag ganoon yung orientation mo sa pagbabasa, ang iisipin mo, okay pala magbasa.
Yung love for reading talaga yung gusto nating i-develop. At yung ideya na hindi mahirap matuto magbasa.
Ang buong level, pag nabasa ng isang bata, kaya na niya magbasa ng makapal na libro. Tapos pagkatapos niya nabasa lahat, syempre choice na niya kung ano nung gusto niya basahin. Math, science, social studies. Yung comprehension niya, buo na. Ang lupit ng mundo. Eh kung paano kung hindi ka pa marunong magbasa? Kasi para mag-survive ka sa mundo na to, kailangan mo magbasa. And hindi naman mag-a-adjust ang mundo para sa'yo eh. Ikaw ang mag-adjust sa mundo.
At para makasabay ang Pilipinas sa pag-unlad ng mundo, simulan natin sa mga batang marunong at may kagustuhang magbasa. Gawin nating mas matalino ang ating mga kabataan. Gamit ang Lampara Reads, Magbasa Tayo at Let's Read para sa mas maunlad na batang Filipino.